Isang Nathan tanging araw sa inyong lahat, mga bata. Ako si Teacher Nathan, ang inyong magiging guro sa oras na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong upload na videos dito sa aking channel. Tayo ay nasa ikatlong markahan, unang linggo dito sa Science 3. Ang ating gagamiting module ay mula sa DepEd Region 4A Calabarzon, ang Pivot 4A Learner's Material. At ang ating pag-aaralan ngayong linggo ay tungkol sa mga nagpapagalaw sa mga bagay. Pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang matutuhan mo ang mga bagay na nakakapagpagalaw sa iba't ibang bagay at mailarawan ang galaw ng mga bagay. Mga bata, masdang mabuti ang nasa larawan. Suriin natin ang pagkakaiba ng larawan A sa larawan B at larawan C at sa larawan D. Unahin natin muna tingnan ang nasa larawan A at B. Ano ang iyong napansin? Gumalaw ba ang bola? Tama! Ito ay gumalaw. Tingnan naman ang nasa larawan C at larawan D. Paano pinagalaw ang lata sa larawan D? Ito ba ay pinatayo o pinatumba? Tama! Ito ay pinatumba. Ano ang ginawa ng mga bata upang matumba ang lata sa larawan D? Ito ba ay tinitigan o naghagis ng tsinelas? Mahusay! Ito ay hinagisan ng tsinelas. Paano mo nasabi na gumalaw ang lata? Ito ba ay nagbago ng posisyon o nanatili sa kanyang posisyon? Tumpak! Ito ay nagbago ng posisyon.
Ang puwersa sa kamay ang nagpapagalaw sa lata. Kung walang tutulak o hihila sa lata, mananatili ito sa pwesto nito. Kung malakas ang puwersa, mas malayo ang naaabot o nararating ng isang bagay at mabilis din ang paggalaw nito. Pero kung ang puwersa na ibinigay mo ay mahina, babagal ang paggalaw nito. Dahil kung ang puwersa na ibinigay mo ay mahina, babagal. At dahil din sa mahinang puwersa, ay malapit lang ang naaabot ng bagay mula sa pinagmulan nito. Maraming bagay ang nakahimpil na mananatili sa ganoong posisyon hanggang may puwersa sa labas na gagamitin upang mapagalaw ang mga ito. Ang panlabas na puwersang ito ay isang tulak o hila. Magtutuloy ang paggalaw ng ilang bagay hanggang may gagawin sa mga ito. Gumagalaw ang mga bagay minsan dahil ang tao, tubig, hangin at magnet ay nagdudulot sa kanila na gumalaw habang tuloy sila sa naunang paggalaw at nag-iiba sila ng lugar o posisyon. Kapag gumalaw ang mga bagay, sinasabing sila ay nasa paggalaw o in motion. Gumagalaw ang mga bagay dahil sa nailaang puwersa sa kanila. Mas malakas ang puwersang nailaan, mas mabilis at malayo ang paggalaw nito. Maaaring gumalaw ang mga ito ng pasulong o paurong, mabatak at maisiksik dahil sa puwersa. Halimbawa, paghila ng pinto para mabuksan ito. Pagtulak ng upuan sa harapan. Pagtulak ng karton na mabigat. Paghila ng lubid sa larong tug of war. Pagtulak ng wheelchair. Ating pag-aaralan ang mga nagpapagalaw sa mga bagay. Saan ba ito nagmumula at ano-ano ang mga ito? Upang magpagalaw ang mga bagay sa ating paligid, kinakailangan natin ng puwersa. Ang puwersa, lakas o force ay ang pagtulak o push at paghila o pull sa isang bagay. Naiiba ang galaw ng isang bagay depende sa lakas na binibigay mo dito. Kapag malakas ang puwersa, malayo ang nararating ng isang bagay mula sa pinagmulan nito. Malapit naman ang nararating ng isang bagay mula sa pinagmulan nito kapag mahina ang puwersa.
Ang paghila o pull ay ginagawa kapag ang bagay ay inilalapit mo sa iyo. Ang pagtulak o push naman ay ginagawa kapag ang bagay ay inilalayo mo sa iyo. Ang mga bagay na walang buhay ay walang kakayahang gumalaw, gaya ng bola, damit, bato, kahon. Ang mga ito ay maaaring gumalaw o maiba ng posisyon sa pamamagitan ng puwersa. Narito ang mga iba't ibang pinagmulan ng puwersa, tulad ng hangin, magnet, tubig at tao. Gumagalaw ang mga damit sa sampayan dahil sa hangin. Ang hangin ay isang uri ng puwersa na maaaring makapagpagalaw ng mga bagay tulad ng lobo, mga dahon at marami pang iba. May kakayahan ang magnet na pagalawin ang pako. Ito ay humihila o nag-a-attract ng mga bagay na yari sa bakal. Halimbawa dito ay paperclip, karayom, perdible at iba pa. Gumagalaw naman ang bangkang papel sa ilog dahil sa puwersa. Ang lakas ng tubig ay nagiging sanhi ng paggalaw ng mga bagay tulad ng bangka, salbabida at iba pa. Ang lalaki na tumutulak sa pushcart ay nagagawa itong pagalawin dahil sa puwersa na ibinigay nito. Ang puwersa na nagmumula sa tao ay may kakayahang kontrolin kung saang direksyon nito nais papuntahin ang isang bagay. May kakayahan din itong lakasan o hinaan ang puwersa na maaari niyang ibigay sa mga bagay. Alam kong naunawaan mo na ang ating aralin ngayon, kaya naman dumako tayo sa ating pagsasanay. Para sa unang gawain, tingnan at suriin ang mga larawan. Ilarawan kung paano masasabing gumalaw ang mga bagay. Tulad nito, ang kahon ay nailipat sa isang lugar dahil sa lakas ng hila ng mga bata. Ikalawang larawan. Ang mga damit ay nailipat sa isang lugar dahil sa lakas ng tulak ng babae.
Tingnan ulit ang susunod na larawan. Ang pushcart ay nailipat sa isang lugar dahil sa lakas ng tulak ng batang lalaki. Tingnan muli ang larawang ito. Ano kaya ang iyong masasabi? Nagbago ba ito ng posisyon? Ang aso ay nailipat sa isang lugar dahil sa paghila ng bata. O di kaya'y ang bata ay nailipat din sa isang lugar dahil sa pagtakbo nito. Pagmasdang maigi ang larawang ito, ano ang iyong masasabi? Tama! Ang bola ay tumatalbog dahil sa lakas ng pagtulak ng bata. Alam kong nasagutan ninyo lahat ng tama ang ating unang pagsasanay. Kaya naman dumako tayo sa ating ikalawang gawain. Isulat ang T kung tama ang pangungusap at M kung mali naman ang pangungusap. Gawin mo ito sa iyong kwaderno o di kay i-comment mo sa ating comment section. Para sa unang bilang, napagagalaw natin ang mga bagay sa pagtulak o paghila. Tama o mali? Tama! Ito ay letrang T. Ikalawang bilang, mas maraming puwersa ang kinakailangan para mapagalaw ang isang bagay. Letrang T o letrang M? Kung ang sagot mo ay letrang T, mahusay. Ikatlong bilang, ang puwersa at hangin ang tanging mga nagpapagalaw ng bagay. Kung ang sagot mo ay letrang M, tama, dahil hindi lang hangin ang nagpapagalaw sa bagay. Merong tao, magnet, tubig. Ikaapat, gumagalaw ang mga bagay sa pamamagitan ng hangin at magnet. Kung ang sagot mo ay letrang T, tama ka ulit. Ikalimang bilang, kung hihilahin mo ang yoyo, pupunta ito sa taas. Ang tamang sagot ay letrang T. Tama!
Alam kong nasagutan ninyo ng tama ang ating pagsasanay. Kaya naman, bibigyan ko kayo ng very good star. Tanda ng iyong husay, galing at pagiging aktibo sa ating talakayan ngayong araw na ito. Tandaan lagi mga bata, ang puwersa, lakas o force ay ang pagtulak o push at ang paghila o pull sa isang bagay. Ang paghila o pull kapag ang bagay ay inilalapit sa iyo. Ang pagtulak o push naman kapag ang bagay ay inilalayo mo sa iyo. Ang puwersa ay maaaring magmula sa tao, hangin, tubig at magnet. Para naman sa iyong karagdagang gawain, kumpletuhin ang talata sa ibaba. Napagagalaw ng puwersa ang mga bagay. Ilan sa mga gawain kaya kong gawin upang mapagalaw ang mga bagay ay ang patlang, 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 at patlang. Huwag kalimutang isend ang iyong gawain sa Tutor Nathan Facebook page o di kaya'y i-upload at itag si Tutor Nathan. At dito nagtatapos ang ating aralin ngayong araw. Maraming salamat sa iyong pakikinig mga bata. Ako muli, si Teacher Nathan. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!